Yun oh. Napakabango. Manamit na, masiram pa. Pinakro, paboritong merienda ng mga taga Bicol. Nakatikim na ba kayo nito na ganitong luto sa saging? Magandang araw po. Meron po kami dito isang sapad ng saging na saba. Magluluto po kami ng isa sa pinakamasarap na merienda dito sa Bicol. Ito po. Ang kailangan po natin dito ay yung pong saging na hindi naman po hinog at hindi naman po hilaw na hilaw. Yun pong kumbaga po ay manibalang kung tawagin. So alam ko po ngayon pa lang may ideya na kayo kung ano yung lulutuin namin. Comment nyo po dyan sa baba kung ano po yung tawag ng ganitong recipe sa inyo. Meron po tayo ditong isang malaking nyog. So yan lang po yung pinaka-basic na kailangan natin. So balatan po muna namin yung mga saging. Ito na po yung mga saging na nabalatan namin. Kaya po yan nakababad sa tubig ay nangingitim po kasi yan kapag wala sa tubig or nagiging kulay brown. And ito po yung nyog na nakayod ko. So ito po mga saging ay hihiwain po natin. Depende po sa gusto nyong sukat. Hindi ko na ito masyadong paliliitin tulad ng unang gawa namin. Tamang ganito lang po ang pagkahiwa ko. Yan. Okay na po yung ganito. So nasa inyo po yan ha kung ano pong hiwa ang gusto ninyo. Ito na po yung saging na nahiwa-hiwa ko at nahugasan ko po yan ng isang beses. Ready na po ito para iluto. Ilagay lang po natin sa kaldero. Lalagyan ko po ng labnaw na gata. O ito po yung ikalawang gata. Pakukuluan lang po natin ito ng 5 to 10 minutes o hanggang sa maging medyo malambot po yung ating saging. Maglalagay po ako ng pandan, pampabango. Ito po pala yung pandan, itatanim po namin sa kubo. Takpan po muna natin yan. Kapag kumukulo na po, haluin lang natin ng saglit para hindi naman po hindi po masunog yung ilalim. Hindi matutong. And then maglalagay po tayo ng asin. Napakasarap po nito. Dito po sa amin, ang masarap po ay manamit o masiram. Sa lugar po ninyo, ano po ang term ng masarap? Comment nyo po dyan sa baba. Ito po talaga, asin lang po talaga yung pinaka nilalagay namin dati noon. And then yung pong asukal ay optional na lang po. Pagkalipas po ng mga 8 minutes, ito na po yung pinapakuluan natin na saging. Pangit din naman po kasi nito yung sobrang lambot. Yun pong tamang-tama lang po dapat. Tulad po ng ganito. Maglalagay na po tayo ng kakanggata.
Then pakuluin po natin ulit. Kapag kumukulo na po, pagkalagay natin ng kakanggata, maglalagay na po ako ng asukal. Ito po, optional lang po ito ha. And then 4 na kutsarang asukal lang po ang ilalagay ko. Nag-a-add na lang po kami ng asukal per serving. Depende na po sa panlasa ng kakain. Then wait po natin maging creamy. Ready na po ang aming almusalan. Kakain na po ako. Yun oh. Napakabango. Manamit na, masiram pa. Pinakro, paboritong merienda ng mga taga Bicol. Eto na mga ka-idol, mag-aalmusalan na kami. Panalo. So yun lang po. See you on our next vlog. Bye-bye.